Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang wala nga na pong kahinaan ngayon ng Boston Celtics ayon kay Jaylen Brown. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang full force na nga na po ngayon ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, ang Boston Celtics lamang ang nag-iisang kupunan sa NBA na merong at least 60 plus wins hindi lang sa Eastern Conference, ay magkakaroon na nga po sila dito ng home court advantage pagdating ng playoffs. Pero bago pa man nga po sila pumunta dyan ay kailangan muna nga po nilang maghintay ng ilang araw bago nila malaman kung sino ang kanilang makakatapat sa first round. Since aalamin muna nga po nila kung sino ang pangalawang team na mananalo sa gaganaping play-in tournament na siyang magiging ikawalong pwesto sa East Playoffs. At kasabay nga po mga katrops ng inaasahang pagpasok dito ng Boston Celtics bilang number 1 team, ay agad na nga po nagsimulang magbabala sa buong NBA ang kanilang superstar na si Jaylen Brown. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap mismo ng telebisyon, naniniwala nga po siya na wala nga po na isa mang kahinaan ngayon ang kanilang kasalukuyang lineup ngayong season, since meron na rin naman nga po silang napakalakas na starting lineup at napakalalim na bench na kaya makipagsabayan at magdomina sa ibang kupunan pagdating ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang full force na nga na po ngayon ang Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops, kapalaran at standings ng Los Angeles Lakers sa Western Conference ang nakataya sa kanilang game ngayong araw laban sa Golden State Warriors, ay gagawin na nga na po ng kanilang kupunan ang lahat ng kanilang makakaya upang manalo lamang sila dito. Sa katunayan, paglalaroin na nga po nila dito ang kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, meaning magagamit na nga po nilang muli ang kanilang pinakamalakas na starting lineup ngayong season, kung saan kasama nga po nila dito sina D'Angelo Russell, Austin Reaves at Rui Hachimura. And speaking of D'Angelo Russell mga katrops, sinabi na rin naman nga po nito sa kanyang interview sa media na kailangan na nga daw po nilang ipakita ang kanilang tunay na potensyal ng kanilang lineup sa kanilang mga natitirang laro. Maging siya nga po ay desidido na rin naman nga na mas maging agresibo sa paggawa ng 3-pointer at gumawa ng mga magagandang play. Habang inamin na rin naman nga po ni Rui Hachimura na asahan na nga daw po ninyo na mas lalo nga po siyang magiging agresibo sa pagsalaksak sa ilalim ng basket, katulad na lamang na mga ginawa nga po niya sa mga nakalipas na game ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.